Idol, papasok na tayo mga idol. Papasok na tayo sa bodega. Yan mga idol, papasok na tayo sa bodega mga idol. Ito ay matimbang. Ayan ang pangarga namin mga idol, suya. Ayan, suya ang aming pangarga. Yan mga idol, diyan kami sasalang mga idol, oh, yan oh, diyan. Diyan kami ibaba. Diyan ibaba yung pangarga namin. Buhos yan mga idol, buhos. Forklift ang bababa. Tapos inanuhan nila ng malaking plywood. Buhos yan. Titimbang muna tayo mga idol bago tayo ibaba, isasalang. Ayan, yun lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Ayan, bye-bye mga idol.